At mahal namin kayo. Hindi po namin kayo hinahatulan, kayo mga nasa ilalim ng kautusan, kundi kami po ay nagpapaliwanag dito na dumating na po yung kapanahunan. Yung kapanahunan dumating na ito, yung pagsusugo sa kanyang anak, na ipinanganak sa ilalim ng kautusan para matubos niya yung mga nasa ilalim. Sino ba yung mga nasa ilalim ng kautusan?
Para matubos niya.
Natutubusin niya.
Eh di tayo.
Roma 3, versikulo 19. Ngayon ay nalalaman natin na anumang sinasabi, whatever the law saith. O, nag-i-English tuloy ako ngayon. Nangyari sa inyo, patay ko, nagagaya sa inyo ng English eh. Anuman ang sinasabi ng kautusan ngayon ay sinasabi sa mga nasa ilalim ng kautusan upang ang bawat bibig ay matikom at ang lahat ay mailagay sa ilalim ng hatol ng Diyos. Biruin mo yan. Kailangan nyo magtikom ng bibig para ang lahat ay mailagay sa ilalim ng hatol ng Diyos, tapos kayo pinasusunod nyo sa kautusan. Biruin yung pagsuway ang ginagawa ninyo. Niwawalan nyo ng puri ang Diyos sa inyong pagsuway. Ano sinabi sa Roma 2:17? Yung nagmamapuri sa kautusan, sa kanilang pagsuway sa kautusan, niwawalan ng puri ang Diyos. Ang utos ng Diyos, ilalagay niya sa ilalim ng paghatol ng lahat. Oh. Ang utos ng Diyos, magtikom ang bawat bibig. Tinikom niyo ba yung bibig niyo?
Nagbuka nga. Nagbuka.
Pinaluwang niyo, ang sabi sa Biblia, mag-ingat ka ng iyong pananalita sapagkat ikaw ay nasa lupa, ang Diyos ay nasa langit, baka masundo ang sinungaling. Eh, salita ng salita, ito pa rin ang utos. Paano makakatulan ang sanglibutan kung lahat yan ay sumusunod sa kautusan? Tinulungan ng Diyos sa kasuwayan ng lahat eh. Para ang lahat mailagay sa ilalim ng hatol, para yung siya'y mahabag. At yung habag na yun, yung tayo ay tatawagin kay Kristo. Yung habag niya, yung biyaya niya, ibibigay sa atin. Si Kristo yun, hindi yung kautusan. Yan po, mga kapatid, no? Kaya nga po, mga kapatid, ang tunay na Jerusalem Church of God, walang masumpong ang kautusan niya. Sabi ni Apostol Pablo, pagka may kautusan, hindi tunay na Jerusalem Church of God yan.
Yan yung mga
Yan yung mga nagsilabas doon sa Gawa 15.
Walang anumang ipinag-utos.
Na walang anumang ipinag-utos ng mga apostol doon.
Kundi apat lang.
Ang ipinag-utos nga sa atin, apat lang eh. Diyos-Diyosan, binigti, dugo, pakikiapi. Ayun lang. Yan ang bylaws ng tunay na Jerusalem Church of God. Yan ang Bible, yan ang konstitusyon na ibinigay sa atin.
Pero yung doctrine na ibinigay sa atin, sabi ni Apostol Pablo, lahat ng kasulatan na kinasihan ng Diyos, hindi 44 doctrines lang. Hindi 40 doctrines lang na gaya ng kay Elder Dagger. Hindi naman po namin sinasabing bobo rito si Elder Dagger. No.
Bulag kasi siya.
Hindi namin sinasabing bobo. Hindi namin sinasabing walang nalalaman. No? Dangan nga lang, siguro kung buhay pa si Elder Dagger ngayon, baka maglalabas pa siya ng Home Bible Instructor na chapter, kung ilang chapter yun, babaguhin niya yun. Sa totoo lang, dahil alam ko na mabuti ang layunin ni Elder Dagger, pero hindi ayon. Kaya nga sabi oh, di ba sa Roma 10? At basahin natin yung Roma 10. Sabi nga ni Apostol Pablo sa Roma 10, oh, mga kapatid, oh, ang nais ng aking puso at ang aking panalangin sa Diyos ay patungkol sa kanila upang sila ay mangaligtas. Sapagkat sila pinatotohanan ko na may mga pagmamalasakit sa Diyos, Datapuwa't hindi ayon sa pagkakilala. Yan. Itong mga kapatid natin, itong mga pastor natin, mga elder natin, na nasa kautusan pa rin hanggang ngayon, may mga pagmamalasakit sa Diyos yan. Dahil nga lang, hindi ayon sa pagkakilala. Eh, paano ba makikilala ang Diyos? Filipos 3:9 hanggang 10. Basahin mo, Sister Linley. At ako'y masumpungan sa Kanya na walang anumang katuwirang ayon sa kautusan, kundi ang katuwirang ayon sa pananampalataya, upang makilala ko siya. Tapos hahaluan mo ng kautusan yung puso mo, makikilala mo ba si Kristo?
Hindi, may sagabal.
Di ba? Kaya nga sinabi ni Apostol Pablo, sapagkat ang tao ay nananampalataya ng kanyang puso.
Sino nag-abala? Di ba meron pa yung sinabi, sino sa inyo ang nag-abala? Di ba, para
Sa pagkain yun. Sapagkat ang tao ay nananampalataya ng kanyang puso. Paano mo ilologic yun? Sige, Sister Linlin, paano? Puso pala ang ginagamit ng tao sa pananampalataya, hindi kautusan. Period!
Hindi ba to?
Oh, maliwanag! O, di ba? Bakit? At ang kautusan kasi ay hindi sa pananampalataya. Period again! Ganyan po. Ganyan lang po kami kasaya rito. No? Kahit kukunti kami rito. Yan. Kasi pagka nasa kay Kristo ka talaga, masaya. No? Yan yung sinasabi ni Kristo eh. Na yung inaakala ng iba na meron siya, kukunin sa kanya yun. Pero yung mga, kaya nga sinasabing, bibigyan niya, no? Magbibigay siya sa mga mayroon pa.
Bakit? Ito yung sinasabing ano, bubuksan ko sa inyo. Ha? Ang pagpapalang walang sapat na kalalagyan. Pero yung mga hindi nakakaalam, sumpa. Hindi biyaya ang ganti. Ha? Hindi si Kristo ang ganti doon, ha? So nag-iibig pa doon sa kautusan, ha? Bakit? Sumpa pa ang ganti sa kanila. Bakit? Yung biyaya hindi nagiging biyaya eh. Oo. Nawawala ng kabuluhan yung biyaya. Dahil dito sa pananampalataya upang maging ayon sa biyaya. Oh. Datapuwa't yung sa mga gawa, ang biyaya ay hindi nagiging biyaya. Eh, gagawa ka pa, oh. Yan po, mga kapatid, at magandang hapon sa ating lahat. Happy Sabbath sa inyong lahat. Mahal namin kayo, no? Kayong lahat ng Jerusalem Church of God. Kailangan magkaisa tayo sa pananampalataya. Dahil kung puro kayo kautusan, mga sinumpa kayo. Hindi nyo alam ang kautusan. Happy Sabbath. Amen.